Ti,
Panaw doon, huram ko lang to sa mga barkada mo to.
Huwag gasolina, ganito, Nay.
ate, hian mo eh.
Ano?
Hian mo.
Ikaw to ihi eh.
Ah, ako tanay mo?
Eh.
Nami ka ba? Tuya ka sa barkada mo to, huram.
Ay, nagkita ka mo ka subang mo?
Why? Hinsa tao?
Mangayo to kuno kwarta sa imo to, kay bakal na kuno ka gatong ka ng motor. Kay may panawan to kuno importante kuno.
Sa din mapanaw?
Din tawag to ka kuna ka mga bus na.
Ah?
Mga barkada na to ay may panawan kuno sanda to, tay mangayo kuno to kwarta sa imo.
Mga ka kwartak na kon?
Oy, bakal kuno ka gasolina ka motor ti nakita ka mo?
Abura ah!
Ah, aran da siya nagpanaw pa to, check up check up na siguro motor na to, pangita ni ikaw to, mangayo kuno kwarta to.
Ah, way, way tako ah, way ta mo kita nay.
Ah, Burubay, maabot na to siya di Burubay.
Hmm.
Mangayo kuno to kay man importante ito lakad na to.
Way, takot kwarta inog tao ka na. Bisa may kwarta ta ko, hindi matako magtao ka naman.
Hmm.
Ah.
Kaya abi bulig-buligi anay ko kwan ang lambon diyan oh kay hulat-hulaton tani maabot to karon no, importante ito lakat nanda. Limo sanda to mga barkada ra.
Ate, ah. Hmm.
Hmm, lambon ni den.
Meron may matapos na yun.
Hmm. Oh, ara na siya oh.
Oh. Nay, di ka naghalin, Nay?
Ara na siya oh.
Di ka naghalin?
Nagilambon ako ka abalong na mo na.
Huwag makadigina?
Na?
Huwag makagina, di?
What di sa sulod balay ko to nagi sulod ay naginom tubig rin nauhaw ko.
Ah. May, may kwarta ka dyan, Nay. Ngayon, Nay, Nay, be. Baka ko lang gasolina to. Madto kami to sa grupo to. May birthday, may birthday kami kadtuan to.
Kwarta?
Ito gasolina motor na yan.
Ah.
one hundred lang na, be.
Way ko dit kwarta.
Tayo, may one hundred dyan, tayo.
Ah, may kwan ko di pa'y kinanglanon man dyan sa pangbugas-bugas kap sa gabi ito.
Eh, na yan, one hundred na yun. Baka ko lang gasolina to.
Kay nanay mo, basi kung may kwarta da sa. May kwarta ko di matuod pa'y pangbugas-bugas na dyan karon, way takro pa niya punon karon.
Ba, baka ko gasolina, madto kami to sa birthday, oh. May birthday to be grupo.
Na amo na galing ang lain sa inyo, nga mga bata, ay kung may lakadan ka mo, kadasig sa inyo mga yo, pero kung paubrahon gani ka mo, naghagat tinyo tininulog.
Te, batian nyo?
Te, subong, oh, kinanglanon mo gali kwarta, te, paano ta na magtao sa imo karon ay daw ay giti mo, gid di ka gin masapaan di sa panimalay ta.
Batian niya ya. Te, batian niya ya sermon ni tatay niyo? Ha?
one hundred na yun.
Ah, bisa may kwarta ako? Hindi ta ako magpurong nimo. Ayin sa? Tamak nimo ka ano nga klase tawo?
Te, paano dya?
Ay, ta tama tama di mo magi atipan di ka ato nga utan de.
Eh, way ko gasolina na, ba? Malagaw ko pa eh.
Malaga ti mo te ko de problema mo da. Ah, yat.
Sino pinayo? Ito na silbi, oh.
Way ka kwarta de.
Araw, araw, matinyo ka dalok, dalok kita tinyo, araw, siyang piso, di mo tao sa bata mo.
Tab.
Amo day ah, kung suguon gani kamo diya, katamad ka ninyo. Pero kung may lakadan kamo, madasig kamo. Madasig kamo magipanaw, madasig kamo mga huram ka kwarta.
Hindi, ano oras no, orido ko na, biya-biyaan ang dako do, panas na rin, no.
Ate, problema mo ra kubiyaan na dakaw.
Ate, tu tuya ka lang anay, huram sa mga upod mo to. Huram ka lang anay to kay island lang gali kung magubra ka sa kampo. Panaw dun?
Hmm, baka gasolina na yun.
Ay ko dit kwarta bisan may ah, bisan may kwarta ako kag singa wara, di ta purong nimo.
Go, gaulat sinda to. Araw, araw, matinyo, di tinyo taos bata mo kita.
Ah, pasensya. Hindi ta ako magitaok nimo.
O panaw dun? Ay ginahulat ka dun to, ka pamaypay to kanimo to.
Wow, siyang pesos lang, di kita taong na eh. Baka gasolina lang, oh.
Tito, tuya sa barkada mo ka huram.
O, tuyad lang, huram ka lang to sa ila to anay.
Tuya ka sa barkada mo huram. Ay, kita mo na painom ka nanda. Tuya ka pa huram. Tuya ka huram nanda. Hindi dati.
Panaw dun, panaw dun. Para karon mahuli ka karon. O to, to sanda kay ready to
Huwag ka
Ay, na dun.
panaw.
gasolina motor, paano kayo magpana to gasolina?
Hura.
Ate, problema mo ran.
Hurami lang anay to sa ila.
Kaya na ay katamad ni mo magobra. Kanggod kalawas man, di mo magobra. Te,
Panaw doon, huram ka lang to sa mga barkada mo to.
Huwag gasolina, ganito na eh.
ate, hian mo eh.
Ano?
Hian mo.
Ikaw to ihi eh.
Ah, ako tanay mo?
I,
Nami ka ba? Tuya ka sa barkada mo to, huram. Hindi kita rik na mo.
ikaw ma ikaw ma-drive.
Huwag gid, hindi gid maraw.
Eh sige na, ihiin lang
Araw si...
Amo day ah, amo day ah.
to anay.
Hay kon ni kano ni kay kung sugoon ka dade, okay man daad, tawaan ta ka na, tawaan ka namon ka kwarta, bisay kinyentos pa.
Panaw doon.
Gani nga kon kung sugo ka gani magi kwarta sa garden, tamad nimo.
No, kunta, pana ako.
Ate pa lang ah.
Abi mo, uli, uli, uli.
Ate Timoy, balik blada, kangkaan ka de.
Panaw doon.
<laughs> Sino inuto mo man?
Ihian mo anay mo motor.
Ah, ah, nako sino pinahog na mahuram kwartak na kon? Ay, ngi ngi na eh. <laughs> Ay, abi na siguro maupos na ko.
Hmm. Amo gina ang mga bata sa panahon subong ah.